Ay, si Pikoy!
Ay, litsak mga gas, ang putang na.
Yes, ka po, anak!
Sa mga ganyan lang din, oh. Litsak.
Ayun guys, five thirty-eight na rin ang hapon, di pa rin nakikita si Pikoy. Kasi kaya na paglabas ko ng pinto, nakasabay siyang lumabas sa akin dito. Tapos nagpunta siya ron. Gumawi na siya ron. Ay, hindi na. Kaya ngayon hapon, naghahanap pa rin kami sa kanya. Pati ako, akit na rin ng ano. Lak! Doon kay Ando Lak sa Mega Widow si Alan. Tulong-tulong na kami sa paghahanap kasi hapon eh. Baka maulan pa. Ayan ang aking inakyat, yung bayabas. Ang daming walang bayabas dito. Oh. Sila. Pakikipaglaro ng palaro, nahuhuli ko. Pikoy! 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 Hindi ata naririnig eh. Doon daw ba sa gawin na yon? Sobrang hirap pag nawawalan ka ng alaga. Nandito ako sa bubong ng yero namin. Ito, bababa na uli ako. Ay, nako, Diyos ko tayo. Saan ko kaya hahanapin ang aking anak? <clears throat> Yan guys, yung aking inakyat, oh. Ayan ang aking inakyat. Punta na naman ako dun.
Kanina.
Oh.
Ay, Erio! Ay, Erio!
Saan?
Ay.
Nasaan?
Talagang pabalik-balik kami sa likod ng aming mga kapitbahay dito para tingnan ng tingnan siya.
Awa yan ah. Huwag mong paulanin at naghahanap kaming ibon!
Nagbabaka sakali kami, baka bumalik uli siya.
Lumubay ka kakakanta mo dyan at naghahanap ako ng ibon! Huwag kang kumanta!
Kaya parit-parito kami maghapon sa mga likod ng aming mga kapitbahay.
Ay, ayun na, tinan mo na. Ayun na, tinan. Pikoy! Pikoy!
Kahit ano talaga gawin namin paghanap sa kanya, wala talaga.
Pikoy!
Ito, gabi na, wala pa rin siya. Kaya magpapahinga muna kami. Bukas uli ng umaga, hahanapin uli namin siya. At ito nga mga besi, five thirty na ng umaga, iikot uli kami dito sa likod at saka sa mga kapitbahay para maghanap uli sa kanya.
Guys, ang likod oh, kila Tibita. Kila Katarcelo.
Hindi kami titigil kahanap sa kanya, baka sakali.
Kay Foxy dun eh. Ito, katidedit pa rin to eh.
Pag uwi namin, tatlong kambal lang andito.
Wala na kita ron.
Bumalik na ulit kami ng bahay. five fifty-five na ng umaga. Wala talaga. Gutom na gutom na yun. Ito yung pagkain niya, oh. Kaayos pa, oh.
Umuwi na ako ng bahay at para sila Alan at saka asawa ko na maghahanap, magkukuha sila, magmumotor sila.
Ready na anak yung pagkain mo.
Sa ibang lugar nila hahanapin.
Asan ka na?
Baka napadpad na sa ibang lugar. Habang naghahantay ako kay Pikoy, eto, nilinis ko muna yung mga kulungan ng ibang ibon namin at saka pinaliguan ko sila.
Pipay! Ano pangalan mo?
Ayan nga pala guys si Pipay.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Pipay! Ano pangalan mo daw? Pipay! Ano pangalan mo? Nakatingin, oh. Nakatingin lang, oh. Uy, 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 uy. Pipoy! Pen, pen! Pen, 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 pen! Hmm. <laughs> Yan ang pinupuntahan.
four thirty ng hapon, may biglang tumawag sa amin sa tindahan. Nahuli daw si Pikoy. Naku, laking gulat ko, nakasako. Eto na siya.
Yeah.
Ay, si Pikoy!
Ay, litsak mga gat, ang putang na.
Diyos ko po, anak!
Sa mga ganyan lang din, oh. Litsak ang sugat ko. Quezon, hindi ko pinabaril.
Hindi! Kaya nang maga ako pumunta roon, dahil doon ako sa may mismo kanto, doon sa may patubig na kay Kanuna yun, doon ako tawag ng tawag.
Humihiya, o di nagbibila kami ng landing. Abay, litsak ang sugat ko, litsak pala mga gato.
Mm, mm.
Bubutas yan.
Matinding kumagat yan.
Hmm.
Pikay! Sabi na, doon gumawi, yung lagay na, dumaretso.
Kakapunta, anak.
Oh, tangina nga.
Eh, paano nada? Eh, paano nadak na?
Ay, hiniyawan ko. Puta rin eh.
Ano? Hmm.
Ah.
Ay, tinakma ko nga kinagat ako, kinagat ako.
Ngayon lang ba?
Ang putang na po.
Wow.
Pero alam mo na, di ba, tayo na maga, sabi ko natin,
Stress na stress, oh. Diyos ko po, isinako, hoy!
ha?
Isina. Ayan ang nagsoli, oh.
Swerte mo.
Swerte.
Tapos.
Papatay na sana Jason. Nagaw ko lang.
Babaril na dapat.
Hmm.
Diyos ko po, anak, kontik na pala ikaw.
Hindi ba buti nagpunta kayo nung isang araw sa amin, ha?
Oh. Oh.
Hmm. Kahapon umaga nga na!
Ay, kanina maaga lang ba yan?
Ka kayo na umaga, nandun din kami. Hindi kahapon, nandun kami kayo na umaga.
Ah, si Marenji, ah.
Na,
Doon sabi niya, Marenji, sa kanya, parito rin kagakapin na.
kayo na umaga rin, rumonda uli kami.
Gabi na eka pare, ala na eka yun. Bukas ka na eka bumalik.
Eh, kamakalawa tayo nagkita.
As, tinak nga, tinuka ka?
Ay, nabiyak ko.
Oo, ganyan niya yan. Ayan, oh.
Hmm.
Nung dumapo sa'yo, dumapo ba sa'yo?
Ay, tinakma ko agad din eh. Ay, di, kik, kik, kik ako eh.
Oo.
<laughs> Lumapo.
Yan ang stress yan.
Oo, pagod.
Stress yan, stress.
Stress na, oh. At saka sinako eh, mainit eh.
Stress. Stress yan.
Kala ko, anak, di ka na makakauwi eh. Mm, mm. Ayaw bumaba, oh. Napakasungit, oh. Napakasungit. Ayaw bumaba, oh. Kay mami lang siya, papahinga muna yan. Po! Mm, mm. Mami to, oh. Mami, oh. Pagod na pagod, oh. Kala ko, di na makakauwi, baby ko eh. Thank you, Lord. Naibalik ang baby ko. Mm.
Mm. Mm. Hala ko, di ka na uuwi eh.